Ito pong gagawin nating effect ay tatawagin po nating inihulog mo, sasambutin ko. Tara sa CapCut, gawin natin. Let's go!
Simple lang po ang gagawin po nating video mga lods. Maghulog lang po tayo ng anumang bagay na gusto natin. Yan po ang magiging first clip natin. Tapos yung second clip po, naghagis po tayong tape tapos sinambot po natin.
Yan naman po ang magiging second clip sa gagawin nating video. Focus po muna tayo sa second clip. Timing po natin yung paghagis niya po ng tape. Habang nasa ibabaw pa po yung tape, yung hindi pa po niya nasasambot. Focus po tayo sa puting guhit o sa playhead. Stay lang po tayo dyan. Tapos po, piliin po natin sa baba yung split. Tapos po yung nasa unahan, hindi na po natin kailangan. Burahin po natin. Kapag goods na po tayo dyan, balik po tayo sa first clip. Focus naman po tayo sa paglaglag niya po ng tape. Siyempre po, focus pa rin po tayo sa playhead o yung puting guhit na yan. Tatapat po natin yan yung bago mawala po yung tape o yung nasa baba na po. Stay lang po tayo dyan dahil maglalagay po tayo dyan ng keyframe o diamond. Nakikita nyo po ba yung diamond sa taas? Tap lang po natin yung diamond. Kapag nagka-diamond na po, atras po tayo. Focus po tayo sa diamond na inilagay po natin. Kapag nagputi na po yan, tigil po tayo dyan. Tap po uli natin yung diamond. Tapos po, balik po tayo sa una nating nilagay na diamond. Stay lang po tayo dyan. Tapos po, hold lang po natin yung pinaka-video po natin. Tapos po, i-drag po natin sa taas hanggang sa mawala na po. Kapag goods na po tayo dyan, focus naman po tayo sa second clip. Ibaba po natin yan gamit ang overlay. Hanapin po natin yung overlay sa baba. Kapag naibaba na po natin, i-drag po natin yan dyan. Tapat lang po natin yung pinakaunahan niyan dun sa diamond. Ayos lang po natin. Kapag goods na, stay pa rin po tayo dyan sa binaba natin. Maglalagay lang din po tayo ng diamond dyan. Same process lang din po tulad ng ginawa natin sa first clip. Basta po magkatapat lang po yung diamond ng first layer sa second layer. Tapos po, stay lang po tayo sa diamond na unahan ng second layer. Hold lang po natin yung pinaka-video po natin tapos ibaba po natin. Then, i-check po natin. Finally, kapag all goods na po, ready to export na po natin yan mga lods. Nasundan po ba? Sana nasundan at sana nakatulong, at kung nakatulong, pakishare mo naman ang video ito para mas marami pa pong makaalam. Shoutout po pala sa mga followers natin o mga legit test backer. Follow mo rin sila, malay mo, maging risk backer mo rin sila. Paano mga lods? Salamat sa inyong panonood at thank you Lord. Peace out.